Hi guys. Guys, ito po. Nangunguha po kami ng malunggay guys. Pang-ulam guys. Ayan.
Mga langgam!
Ito po guys. At ito po yung papaya guys. Ayan. Papaya guys yan. Oh. Ayan guys.
Lapit ka na, baba doon.
Ayan. Yung sa baba po guys. Uy! Jik! Jik ko, ayan ang malunggay oh. Ay, tanlad. Kumuha, bunutin mo ang puno. Is, kumuha ka ng dalawa.
Makati dyan na eh!
Huwag ka nang sumunod kay Papa. Ayan oh.
Tanglad, ma.
Ayan nga.
Hindi ko nga alam yan para kunin.
Bunutin mo nga ang puno. Kumuha ka ng ano.
Wow! Oh, bulaliyo ako. Sino naman mahingi?
Ayan, malunggay po yan guys.
Si Wibish ang kanyang tutupa.
Ayan. Ayan guys. Oh. Tanawin guys.
Oh!
Aray ko, daming langgam, King.
Saka, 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 saka,
Guys, ayan. Ayan guys. Mga puno guys.
Hindi ko po alam eh. Nakita ko na lang yung kanina.
Ayan, ito po Indian mango guys, mangga. Indian mango po to guys, hindi po to ano. Ayan guys. Mm. Ayan guys, ayan ang magandang tanawin guys.
Dami na.
Mm.
Nasukat ka pa naman baka
Po, kumuha ka ng puno, bunutin mo sa ano, sa puno ka kumuha. Ayan, ayan nga, ano ba yan? Wala bang puno yan? Sa gilid ka kumuha, sa gilid. Sa gitna talaga siyang, sa gilid ka kumuha. Ayan ang may, aba, nata, nabata ka.
anong bata?
Ayan, yan, yan, diyan ka kumuha sa gilid.
Sabihin mo chik-chik, nanay!
Ha?
Sabihin mo chik-chik kasi malaki na yan.
Ah, sabihin ko pala, ikaw talaga, Jik-Jik. Malaki na daw siya, guys. Ay, malaki na daw yung papa niya.
Sabihin mo chik-chik lang ha.
Opo. Hmm, ayan. Puno, puno. May puno yon.
Ikaw na, mama.
Ayun o!
Eh, tama na nga yan. Na lalaki ka, hindi ka talaga marunong. Hindi ka pwede sa bundok. Ayan, guys.
Hindi! Nay!
Hmm. Kaya yung apo kong madaldal. Anta, kasi sa sinabihan ko yung anak, yung manugang kong, nak, naku, itong batang to, sabi ng apo ko, eh, Jik Jik. Malaki na daw yung tatay niya. Malaki na, hindi na, ayaw na niya ng bata. Gusto niya malaki na. Ayan, guys. Masarap po yung guys, tanlad. Ayan, guys. Hmm. Ay guys, ito alugbati guys. Ayan to guys, oh. Ito masarap po ito guys, oh. Ayan guys. Gusto, maganda po to sa tinulang manok guys. Saka sa ano to, ah, isda, sinigang na isda guys.
Ayan. Ayan guys. Ayan guys, ito. Ang ganda po. Ayan, guys. Nandito po kami sa bakanting lote guys. Ito po yung bahay. Ayan. May bahay po dito sa pinuntahan ko guys. Ayan. Guys. Ayun po yung bahay ng mga mga pabahay po dito sa Bulacan. Sa Big, uh, Big T Bulacan po ito. Sakop na po ng Big T. Big T ang pangalan po dito guys. Ganda pong tanawin guys dito. Ayan guys. Ayan po yung mga pabahay guys. Yung iba po wala pang tao dyan guys. Yung bahay na yan. Ayan. Ayan, ayan po. Ayan yung mga pabahay po na yan. Ayan guys. Ayan. Hmm. Ayan guys. Ayan. Oh. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Inggitin kayo guys. Ah, guys, ingat po kayo lagi sa araw-araw. Bye!